Napakainit, no?
Galing mo.
Tamo, nakapaldo na naman si Jena, oh.
Sipagan pa natin lalo.
Omsim.
Nandito ba kayo Sabado Linggo?
Minsan.
Tara.
Mainit ang hangin sa gilid ng baybayin. Sa magulong mundo, minsan mahirap unawain. Para kanino? Para saan ang inaasam na hangarin? Kung ang mangarap para sa iba ay di mo kayang pangarapin.
Hoy, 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 hoy!
Magnanakaw! Habulin niyo!
Ang bilis nun. Natin mahabol.
Paano tayo sasabay sa pagtaas ng araw kung sapat nang nakasapaw sa sinaing ko ang bahaw? Ang kahirapan sa atin, kailan kaya papanaw kung nagiging kabuhayan na lang ngayon ang pagnanakaw?
Ang init na. Ba naman to kanina? Late na ba naman nagigising palagi? Oh.
Ito na naman tayo.
Huy!
Aray ko.
Alam mo, darating din yung panahon, makakaraos din tayo. Konting tiis lang.
Kailan pa? Pag-ubos na yung basura.
Hoy! Pag walang basura, wala tayong lilinisin.
Pabor, pabor.
At pag wala tayong lilinisin, mawawalan tayo ng hanap buhay.
Totoo yan.
Ay.
Huy, kayo nga, wag nga kayong magtalo-talo dyan. Tsaka alam nyo, na-realize ko lang din, dito naman nag-uumpisa yung pangarap, di ba? Sa basura. Tsaka hindi palaging pera ang nasa basura. Minsan, yung pangarap din. Di ba?
Oh!
O siya, siya, siya. Tara na magpulot ng pangarap.
Tara na nga.
Libre lang mangarap, may kabayaran ng mabigo. Nakakapagod magpatuloy, nakakapanghinayang huminto. Ikaw maghahatid ng tama at sa mali magsusundo, di mo kailangan ng susi, ikaw mismo ang pinto.
Laki na ng pulo mo ah.
Oo nga, no?
Wait lang, wait lang. Na-realize ko lang din, guys, no? Tignan nyo ah, kung pinagkakaisa natin yung mga kalat, yung tinatawag natin kapuluan, at kung nagkakaisa lang din sana tayong lahat, panatag sana yung karagatan, di ba?
Piton, bay!
Sabi sa'yo eh.
Dami pa doon, oh. Linis na tayo.
Sabi ko nga, eto na, maglilinis muna ako.
Dami pang...
Hawatin ko lang ito ah. Wait lang.
Sana lahat ng pangarap ay nasa basura. Hindi nga lang ganun kaganda sa panlabas na itsura. Kung lahat tayo may pangarap na gusto nating makuha, eh di sana lahat tayo nagpupulot na ng basura. At ikaw mismo ang pulo na may puso sa laot. Maunawaan mo sana ang aral na nakabalot. Kung lahat tayo nagkakaisa, ano ba ang madudulot? Mapanatag nawa ang dagat sa bawat piyesang mapupulot.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Kanina pa kita hinahanap ah.
Bay, may napulot akong tula oh. Ang angas.
Tula.
Yan ang ganda oh.
Tingnan ako. Mainit ang hangin sa gilid ng baybayin.
Hindi ka marunong magbasa ng tula eh.
Ano ba kasi yan?
Ang angas. Wala na, tapos ko nang basahin. Nakita ko lang dyan oh. Sa may gilid, nakalagay sa bote.
Dito ka lang pala, kanina ka pa namin hinahanap eh.
Maglilinis na ba kayo?
Kanina pa, ikaw na lang hinihintay.
Angas eh oh. Tara na.
Ano, kanina ka pa eh, no?